Dito na kami ngayon sa Kalaw, Maynila. Kasama ko si Ibon Nadarna ng Kalaw Agimat.
<laughs> Anong balita?
Pumunta kami, oh ito.
Si Lord Hunter.
Pumunta kami dito kay Pinoy Agimat. Kasama ko yung kaibigan ko.
Guwapo, si Lord Hunter. Ayun.
Anong mayroon sa atin, Commander Kalantiaw?
Anong mayroon ngayon? Anong mayroon?
Biyernes ngayon, nagsama-sama kami magkita-kita ng mga katropa dito na naniniwala sa mga agimat at anting-anting sinasabi nila.
Yun, oh.
Kasama ko ang kaibigan ko taga Agimat Rizal.
Rizal.
Andito.
Ayun.
At saka nandyan si Commander Puto ng Cavite.
Ayan, Cavite, ano.
Yun. At saka yung isang agimat ng sino man, taga saan ba yan? Yung malaki katawan yun?
Ah, ano yan?
Oh, nandyan.
Ah, yan, agimatero ng ano, agimatero ng Taguig.
Mga artista. Oh, dito, nandito sila lahat ngayon.
<laughs> Taga-Taguig yan eh. Oh. Taga ano yan, Bicutan.
Nandito kami. Dumating na si Commander Kalantiaw. Kanina pa hinintay ni Banjo.
Oh, tara ba?
Gumawa na si Banjo ng libon na 6 na piraso na kinatablan ng bala wasak.
Oh, tara, baka may dumating na kuan. Bulabog.
Oh.
Ano tayo ngayon sa Kalaw? Yun, oh.
Ito na kami.
Ito na kami.
Ito na kami.
Tol, ayun, oh. Ayan, oh.
Commander Kalantiaw is back.
Oh, tol.
Commander Kalantiaw is back.
Oh, mukhang bago yan, tol, na kinakasa.
Anim, order, libon.
Anim na wanay libon. Libon.
Ginamot ko yung mother gumaling. Ginamot ko yung anak gumaling. Ginamot ko yung apo gumaling. Eh di lahat sila kumuha ng bao, 6 piraso.
Ah, grabe. Taga saan, tol? Saan lugar?
Holy Spirit sa Veterans Village.
Ah, Quezon City. Ah, Quezon City. Okay, okay. Holy Spirit.
Ngayon, nag-order ng 2 libon sa akin.
Maganda.
Pasyente ko siya, regular customer. Ito na yung palangga nila, mga libon.
Ah. Ah, okay.
O, nakita nyo na, order ito ni Pinoy Agimat sa customer. Gawa ng Bernis.
Ah, Friday.
O, gawa ng Bernis. Ito yung karga na 4 na elemento sa kalikasan nga nagtistid na bao. Gilid-gilid lang siya, hindi taas baba. Medyo mababa lang ang presyo.
Ah, yung mga tagiliran lang.
Oh, pero maganda ang cutting.
Oh, ang ganda nga.
Perfect. Ito siya, ito yung kinapitan ng libon niya powder.
Ay, pulbos. Yung pulbos ng libon.
Pulbos. O pag medyo tuyo na siya, lagyan mo na siya ng latite para hindi papasukan ng tubig. Yan ang mga sikreto.
Tapos lalagyan siya ng net.
Tatahiin natin siya, walang problema kahit makabalaktaran siya kasi ang diglom ani, binasag lang diglom, hindi siya cross ang karga. Pero dignum siya nga katiting lang. Kasi kung malaki karga natin ni dignum, di kasi ang cross yung malaki. Kaya pero may dignum siya, may mutya sa tubig.
Ah, kumpleto.
O may libong kawayan.
Ayos.
O and then kahoy na naging bato. Sunod, yung matigas, bantilis at kidlat. Ito yung mga karga. Sunod, naritualan na siya kanina sa labas pa lang. Ngayon, kung buksan ito siya, ritualan uli ito. Iihip sa loob. Kaya,
Ano na yan, di na ano yan. Kasi ano na siya, sirado na eh.
ngayon, tatanggalin ang plastic.
Ah,
May plastic pa siya. Ayan, oh.
ayun.
Pag plastic, may butas yan dito. Pag ritual uli, ihip, sirado muli.
Ah, bibinyagan pa siya.
Bibinyagan pa siya.
Ah, okay.
Ganun pagbuhay ng gamit.
Ah, okay. Kailan binyagan?
Oh, sa araw ng Biyernes.
Ah, tama-tama. Nag-ampo ka na ba tol? Di ba?
Nakampo na ko ganina kasi may kumuhang kidlat sa akin. Medyo mahigpit sa kalaw ngayon, di tayo basta-basta makalatag.
Ah, okay.
O, kaya ang sa atin na lang paggagamot. Kung kukuha sila ng gamit, dudukutin natin gamit.
Ah, okay.
Yun ang ano sa kalaw.
Kasi medyo maigpit ngayon, ano?
O, mahigpit ngayon ang ating bangkita. Ganun lang ang ano natin.
May mga ano ka, buri, ano, buri.
O, buri.
Buri.
Kaibigan ko to, ako tuloy tumanda siya, bumati. Talo talaga ako, tropa.
Talo ka sa gimat.
Talo talaga ako ng tropa. Pagkatubo ako bigote, wag na. Makiliti, no? Wag na lang, oh. Tama na. Dito na lang sa baba, makiliti, wag lang sa bigote, di ba?
Pili ka na yan, tol.
Pangkarga to.
Dili, buo yan, tol.
Pangkarga ba?
Pwede rin.
Karga to eh.
Oh, binigyan ka na ito eh.
Pagawa ko sa'yo ng ano. Kung nakabili ng ano, pula, pagawa ko sa'yo ng yung saliko at saka panyo.
Pinapasa niya
Oo.
Ngayon, pakiyapiya ka para pipili
Bili mo ako sa Baclaran.
Sticker, binigyan mo na. Meron na. Hanap mo pa kay sticker.
Yung kaibigan share mo naman yung video natin.
Ano, sinashare niya, nakita ko Babae, kaibigan babae.
Para yung mga kaibigan.
Sinare niya.
Sabi ko, kaibigan ko yun, sinabi ko sa'yo. Ayun yung comment mo na nag-comment.
Oo. Ay, pre, ito pala oh, mayroon siyang dasal, mga magandang dasal yun. Subok yun. Pangkalatan yun, di ba, pre? Di ba? Kasi malalaman mo yung dasal yan, no? Marami siya. Pero ang bentahan niya, pre, 10,000 isa. Bentahan niya. Pero, pag nakita ko, binibenta na nga kay Tol Banjo, 2,000. Benta na kayo dito, Tol Banjo. Stick dasal yun, 2,000 lang. Di ba ito pangkalatan ba yan? Ano, pakita mo ba kay Kalantiaw? Paliwanag mo. Ito, paliwanag na sa'yo.
Ito, lahat, lahat na po.
Pag nakita ko yun, malalaman ko kung para sa...
Oo, tanong mo, tanong. May sinasabi. Sige, kuha ano ba?
No, yun yun.
Ano ba ito? Para saan ba ito?
Ito,
Sir, dami yan.
Dami ah.
Anong bakal yan? Anong balak?
Hindi lang, aring bato.
Pare nang ginawa rin ng bakal, hari ng lahat.
Oh.
Ayaw kasi ni Banjo.
Gawa, oh.
O, pakita mo daw dito, pangkalatan ba daw yan?
Palsa, oh. Eh, patingin nga, tol. Pilipin ko lang, tol. Tingnan ko lang.
kapang ano sa kaliko.
Pero ko muna to, sandali ah. Kasi ang layo ng sticker.
Oo.
Pahinga, tol, patingin.
Paliwanag. O, rasyon.
Tingnan natin yung isa.
Ayan.
Pangkalatan daw yan.
Pangkalatan yan, yan o. Nung nabuhay,
Magkano ba ito, tol? 4,000, 2,000 lang.
2,000 lang, pwede na yan.
O, 2,000 daw yan.
Nung nabuhay na ang Diyos, lahat ng kapangyarihan binigay niya sa kanya.
Oo.
O, tingnan mo, nabuhay na nga yung ano, oh, yung mga nagbantay, oh.
Ayaw lang ni Pinoy Agimat kumuha eh.
Oo.
2,000 eh.
Oo.
Yung isa, tol, ano to? Ito, tol, gamit to ng ano.
Ha?
Sandali ah.
Ano, yung isa, huwag niyo isa kasi baka, ano eh, sumabog yun eh. No?
Huwag mo daw basahin.
Oo.
Basahin, baka sumabog daw bunga nga.
Parang pwede na yan.
Hindi ako babasa, titingnan ko lang, titingnan ko lang. Hindi, <laughs> titingnan ko lang. Hindi, yung isa nga, tol, patingin.
Ha?
Isa nga, tol, patingin.
Hindi, pares lang yun.
Isa.
Ah, parehas lang.
Hindi. Iba-iba yun.
Ha?
Ano?
Pares lang yun, pares lang yun.
Iba-iba yun.
Ha?
Hindi iba yun.
Hindi
Ha?
Pakita mo. Pakita mo sa kanila para makakuha sila.
iba yun. Oo, parang share the blessing.
Oo, bibili sila sa'yo. Oo.
Bibili pa kayo? Oo, ito.
Share the blessing.
Kautol mo rin yan ang aring bakal yan. Huwag ka matakot.
Share the blessing.
Oo, ayan, oo.
Oo, yan oh.
Natin na natin, silipin natin.
Coronados.
Huwag mo hawakan yan to.
Oo.
Lido.
Kung mahina yan to, likutin pa yan.
The nine planets around the sun. Oo. Lahat niya kuha.
Yung kabila, pero parehas.
Oo, pares lang yan. Oo, inino ko lang.
Coronados din.
Pares lang yan.
Coronados din to.
Sator Coronados.
Oo, totoo, Ronaldo yan. Ayun yung ginamit sa Israel.
No.
Oo,
Sator
Umabot yan sa
kaya na
Coronados.
Israel.
Israel eh. No, yung Israel, oh.
No.
Kaya Israel.
Alam mo ba kung ano gumagamit dito?
Ano?
Ang gumagamit dito, dalawa.
Dalawa.
Ha? Ang ginagamit dito ng Alpha Omega.
Alpha Omega. Oh, may Alpha Omega yan.
Oh, Alpha Omega.
Nakalagay dyan, oh. Ayan, oh. Alpha Omega, oh.
Ang original talaga may hawak nito Alpha Omega, hindi Haring Bakal.
Alpha Omega. Oh, hindi nga. Hindi alam bakal.
Di ba?
Oo, oh, wala ba akong bakal eh.
Shout out sa mga taga Alpha Omega.
Oo.
Shout out!
Ayaw.
<laughs>
Mga taga Alpha Omega, kasama yan.
Ito, hanapin nyo lang ito. Nagtitinda ng orasyon.
Kahit ilaw eh, Israel.
Israel.
Oh, Alpha Omega yan. Hawak ng Alpha Omega yan.
Alpha Omega yan. Diyos Diyos di Masola, Ama Santo ng Kamatayan, Egusum Salvame.
Alam ba ang animasula?
Yung Diyos na pinaka, ano, mataas na, ano, na espiritu. Walang kamatayan yan.
Meron niyang ano, meron niyang tato.
Ito may buhay.
Ha?
Kung papipiliin mo ko, ito may buhay. Yan, wala na yan. Para sa akin.
Ha?
Yan, si Puto.
Hindi nawawala ng buhay ito.
Marunong yan si Puto.
Depende yan.
Yan, si Puto marunong.
Ito, pwede pa to sa akin.
Hindi mawala ng buhay yan.
So, Sator Coronados.
Hindi pwede mawala ng buhay yan kasi yan yung bitanyo na ano eh, na Israel, oh. Apat na, ano.
Hindi pa daw yan pwede mawalan kasi 2,000 bintahan niya.
Hindi pwede ba buhay, ano yan?
Masayang naman.
Bitanyo yung Israel yan eh.
Nahalo-halo na kasi ang gawa nito. Wala na akong maramdaman dito. Doon na lang ako nakakaramdam.
Mabubuhay to, tol, kung kukonsagrahin. Lahat ng orasyon niyan, kayang buhayin yan.
Yan.
Okay yung buhay.
Maniwala ka sa akin,
Ah,
Yan, tama yan.
konsagrasyon ng ano dyan. Pag nakonsagra yan, buhay lahat yan.
buhay na lahat yan.
Kailangan yan, tol, konsagrahin kasi mga, ha?
Ito, kung sa dito, no? Dito.
Oo, oh, pwede. Pwede pong tatlong blazer dito.
Madasalan lang, ano, kayo.
Pwede kay Commander Puto, o Commander Kalantiaw, ayan, kay Pinoy Agimat.
Dapat gawin yung panyo yan, pwede.
Kung sino man ang gagamit nito, wala man alam, wag na. Masiraan ka lang ng ulo nito.
Panyo, gawin yung panyo yan, pagawa mo.
Hindi yan ang ano ng panyo. Iba yung ano ng panyo.
Iba sa panyo. Kasi yung nabuhay na
Sinasalin to
Orasyon lang yan, orasyon.
Panginoon yan eh.
sa ano, di ba? Panyo, pwede.
Nabuhay na siya.
Hindi yan pwede sa panyo. Ang kasi ang panyo may sariling files sa Haring
Ah, di pwede salin.
Kahit dala, hindi, kahit dala mo lang yan.
Bakal. Hindi yan pwede.
Kahit i-laminate mo, laminate, pwede yan.
Di pwede salin to.
Laminate mo, plastic.
Magkano tol? Magkano bigay mo sa kanya? Halimbawa, magkano? Palimos.
Presyong kaibigan lang.
Palimos. Presyo kaibigan lang.
Oo, oh, presyo kaibigan lang.
Presyong otol.
Mga 1.5, 1,000, ganyan.
Oo, bala siya, oo.
Ayun naman pala, tol eh.
Ikaw na lang daw. Presyong kaibigan lang.
Presyo kaibigan lang yan.
Picturean mo na lang.
Oo.
Oh, picture.
Pag picture mo na kailangan, hindi, kailangan may dala kang ano, papel. Hindi picture ko nga, wala ka namang, alam, may papel ka.
Picture mo, picture. Para palaminate mo na lang, laminate.
Kapalaminate mo yun eh. Nagmilagro na nga sa akin ito eh.
Pero tol, ingatan mo, tol. Ingatan mo yan.
Oo.
Ang gawin mo rito, kumuha ka ng plastic na medyo kasya siya, tapos ibulin mo kasi baka mabasa ng ulan, mabasa ng tubig, hindi mo na paikinabangan yan.
Aba, laminate na. Oo. Oo.
Ngayon, ang pinaka-the best dyan, tol, kung gusto mo talaga ito, parang tulong ko na rin sa'yo, gumawa ka ng librito.
Oo.
Tapos, bumili ka ng sign pin na made in Vietnam, yun ang gamitin mo pansulat, kahit mabasa, hindi mabubura.
Oo.
Isalin mo sa libritos.
Kasi ito,
Huwag mo igaganyan kasi pag nabasa yan, tapos ka, wala na yan.
pag nabasa ko yan. Hindi na ako, yung type in. Hindi yan, type in. Yan ako sa bahay.
Ingatan mo. Kasi bibihira nagkakaroon ng ganyan.
Ano ko, bira ito eh. Yung, tamo,
Bibihira kasi nagkakaroon ng ganyan.
biyok na namin doon, ano nyo, kuweba, hawak-hawak. Natumba yung mga ano, nagbabantay sa kanya.
Ipakonsagra mo muna, tol. Pakonsagra mo. Pakonsagra. Mamaya.
Tatayo ko sa libre na to, mag-ano.
Pag nagdasal, ilatag mo dyan para makonsagra yan.
Oo. Kumuha ka na lang isi.
Kailangan dyan makonsagra.
Wala na, hindi ko. Ano ba yung sabihin niya? Kasi gamit yung bao, tinuturukan yung bao yan, kaya ganyan kabuhay niyan. Kaya ang ginagawa sa bao, ito, tulad nito. Yan. Kaya yan libon, ganyan libon, formal libon. Ang ginagawa niya, dinadasalan niya pagbukas pa.
Injection.
Ngayon, isarado niya, pag sarado niya, tirahan niya ng butas yan oh, sa taas. Dasalan niya na yan.
Lalagyan niya ng ano, yung sabitan.
O, dasal. Walang sabitan niyan, close yan lahat. Binutasan, nilagyan niya ng langis na mapisa. Oo. Pag langay ang langis, takpan niya na, yun na yun. Siraw na. Dasalan na naman tol, no? Dasalan na naman siya. Santong walang kamatayan. Oo. Saan na yun? Fred, ganun din, Fred, di ba?
No, ganito rin. Santo walang kamatayan. Ito ngayon.
Kuha ka daw dito. Ha?
Santong Bernabal, walang kamatayan.
Oo. Amang santong.
Kumuha ka rin ng bao.
Mabuti pa yung boto ko.
Amang santong walang.
Santong kabusugan, walang kamatayan.
Oo. Santong ano.
Wala pang value.
Santong Bernabal.
Walang kamatayan. Yun. Yun, Venezuela, santong ato.
Pero tol, ingatan mo yan.
Tol, tingnan ko rin yung singling mo, tol, yung may bato mo.
Ito, ko to, no?
Tingnan ko lang.
Sing-sing ko to eh.
Hindi ko alborin. Titingnan ko lang. Pag kung hindi nga.
Yun lang.
Hindi yan natatanggal.
Aliliit ang kamay ko. Aliliit ang kamay ko.
Hindi yan natatanggal.
Hindi. Matatanggal to, nakamagnet.
Hindi.
Tinanggal ko na yan, hindi yan natanggal.
Tanggal yan. Saglit. Hindi ko man, alam mo na pag sinabi ko yan eh.
Hindi nga natatanggal.
Pag sinabi ko yan eh, hindi ko alborin.
Nasasaktan siya. Ito.
Basta di, bagay, may tiwala naman ako. Sagutin mo. Sagutin mo.
Hindi pwede, masama yun. Mag-away tayong dalawa.
Ha?
Pangit yun. Di ba sinabi ko na sa'yo noon pa yan sa video natin doon? Mas pangit yung
Oo. Ah.
tanggalin mo yung...
May karga yan, tol. Pag ginawa mo, tol, yung baso na ano, may palaman, sigurado.
<laughs> Kaya kasi, ay, kasi wala yun. Parang ganda.
Pero maganda siya.
Hindi ko.
Darna, huwag mo ko.
Wala oh. Wala pang kasya.
Kailangan kita.
Kundi dito lang. Para hindi ako mahirap magsuot nito.
Pag nang binili ko kasi yan, tol, sinukat ko sa kamay ko, dito.
Bakit tol? Kaya gawin mo.
Sinukat.
Meron akong bato ko na inalbo si Jill, ilagay ko lang doon sa pintuan ng banin na hakbangan sa gilid.
Tumawag yung
Paggawa ko bahay, doon ko nilagay.
Ah, gilid. Ah. Sa ko ba nakatira doon pa rin siya dati?
Tawa, kailangan
Sa dati meron, upa meron, yung pinapaganda kong bahay.
So, kasi doon pinuntahan natin, yung doon ka pa rin sa subdivision.
Sa una. Oo.
Yung mayroong garahe.
Nandun pa rin ako, nandun pa rin. Kailan mo naman, pasya mo naman ako ron.
niya sa mami ni Banjo.
Sa linggo, pasal ko sa'yo.
Sa linggo, hindi mo papaluto.
Oh.
Dala mo lang ako ng isang gin bilog para naman masaya-saya na.
Ay, di ako iinom. Bahala ka na uminom.
Kung hindi gin bilog, dalan mo na lang ako ng may ulam.
Tinawakan niya si tatay, niyayabang niya gamit sa
Makinabang pa yung ulam, makakain pa tayo.
Ah, yan naman pala eh.
si tatay.
Pupunta doon sa bahay, yung dadala na ako ng isang bali, sama mo na to.
Sasama ba yan? Pupunta ako ron. Magbablog tayo.
Isama mo yung motor man.
Kaya
Eh, may sasakyan ka man.
Oh.
Para pupunta doon eh, magsalita lang ito ng oo.
nila.
Pag-uwi nito, marami itong dala.
Sabi ni Bayawak, alam ko kung sino pinayabangan mo na gamit ko, pinakita mo.
Bablog tayo. Magbablog tayo. Anong...
Sabi ni Bayawak, sino ba? Tatay ng bakal.
Okay na ba yung bangos? Gusto mo yon? Bangos?
Eh, wala tingin talaga talaga.
Ulam? Bili ko sa isda.
Pwede.
Dahil mo pag nakalublob ako,
Ano sabi ni tatay sa gamit ko? Ano sabi niya?
Maganda yun, Don. Maganda yun, Don.
Oo.
Sukpo, kalimango.
Wala. Bangus. Bangus talaga pinakadabis.
Bagay, yo.
Hindi, kahit ano lang. Oh, magandang ihaw-ihaw lang pwede na.
Wala problema, siguro ito ka kay Banjo. Alam niya yan, yung sa ibo na Darna, alam niya yan. Ganda sana mo alam niya.
Sabi mo sino yan, Do?
Oo.
Si Mga Darna, right hand ko yan sa kalaw.
Oo. Banjo lang mo.
Yun, oh.
Basta mahilig sa malaki to tol ah.
Tol, nablessingan ka na ba? Nablessingan ka na?
Hindi, blessingan pa lang ito ni Banjo.
Nablessingan ka pa lang? Aba, magpa-blessing ka na. Aba.
Ang problema, gagawin pa ni Banjo service to.
Sasakit.
Kailangan to ni Banjo.
Sasakit ang ulo mo yan, umahawak ka ng mga ano, tapos hindi ka please.
Hindi lang sir sumasakit yung ulo niya. Hindi sumasakit sa kanya.
Saan?
Dito.
Ah, sa baba.
Oo.
Wala yung sumasakit kanya.
Buhay.
Wala yung sumasakit. Ikaw.
Ibong Adarna.
Pag binabasahan ko, puro may buhay.
Ibon na na, basang-basa sa ulan, wala
Kung susubukan mo barilin ng baril ito nakawala man sa buhay,
Tinatanong ng babae kung sino ka.
masisilungan.
Sabi ko, kaibigan ko yun.
kailangan talaga sa buhay.
Vlogger.
Babae?
Ah, babae.
Oh, sa'yo, nag-comment.
Yung
Kapit bahay mo.
yung nagtitinda ng agimat, yung may tato.
Oh.
Vlogger din, nagtitinda ng agimat, yung si Kwan.
Hindi nagtitinda agimat yun. Doon sa ano yan, saka pangpang yun.
Ay, hindi.
Ah.
Ah, nagtanong sa kanya.
Ah, kaibigan mo.
Oh, kaibigan.
Ah.
Ano sabi mo? Hindi, nag-comment.
Oo, oh, nag-comment niya.
Nag-comment ako sa kanya. Comment din siya.
Ah.
Kulin mo nga kamay mo, Ton.
Sige lang, kapag kakuan, iti dali lang naman yun.
Sabi ko order sa yung ano, langka. Order ko.
Amo, ito kayo Tol Banjo, marami siya rito. Langka, marami.
Sabi ko, kuha ka na ng libon eh.
Libon, kung anong Pwedeng one eye, pwedeng libon.
Listed ang libon natin eh.
Sa aeroplano, kala kay Banjo, parang bakal. Hindi ako uuwi. Tulog na ako doon sa amin. Kasi alanganin na ako. Alas 2, baka di ako makarating. Kung LRT, Santa Lucia, pagdating Santa Lucia, kaya ko na. Kaya lang, makatagal ko na apat, 3 oras siguro. Abutin ako 3 oras, kaya. Kaya pa.
Ano, linggo? Tinda ka ba?
Mga kay mag-ritual tayo.
Kaya,
Paparitual yung siman. Oo, oo.
kaya po, sasakay ako sa amin. LRT.
Sirado na to. Oh, mag-ritual ko. Ritual na to eh. Para makapasok yung dasal natin. Eh, release to mamaya, bukas. Umaga. Oo. Ilang iso? Nakalagayan?
Kasi may bato pala.
Ha?
Bato pala.
Wala, mutya lang sa akin, sir. Mutya lang. Oo, yung dayap.
Mutya ng Pwede makita.
Oo, dahil lang.
Hindi ako maramot basta
Super Agimat sa apply trabaho negosyo meron tayo.
Yung tayo, para saan?
Ang ang sa ano ba, hanap buhay.
Para saan? Kaya.
Wish.
Hindi nakita sa'yo. Hindi nakita sa'yo.
Salita, meron ka rin.
Meron?
Pati na lang.
Lela. Hanapin ko yung dayap.
Araw-araw ka lang.
Sarili lang talaga.